Mga kababayan, Lunes na, wala pong namamataang sama ng panahon ngayong araw at inaasahang magiging maaliwalas sa malaking bahagi ng bansa. Dahil pa rin po yan sa tinatawag na Easterlies o yung mainit na hangin na galing sa Dagat Pasipiko na sinabayan ng El Nino. Sa kabila ng init, nandyan pa rin po yung posibilidad ng kalat-kalat na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito na po ang aasahang lagay ng panahon sa Luzon, Visayas at Mindanao ngayong araw. At sa kabila nito, meron tayong tinatawag na heat index o yung pinaghalong temperatura at alinsangan ng panahon na karaniwang nadarama. Ngayong araw, 30 lugar sa bansa yung nasa ilalim ng danger level heat index. Ibig sabihin, nasa level na ang damang init ng 42 to 51 degrees Celsius. Sa ganitong level, mataas yung posibilidad ng heat cramps, heat stroke at heat exhaustion. Inaasahang maitatala sa Dagupan City at Pangasinan at Aparri, Cagayan ang pinakamataas sa heat index ngayong araw na nasa 47 degrees Celsius. Kaya inaabisuhan ng mga nasa lugar na ito na iwasan hanggat maaari ang paglabas sa tanghali hanggang hapon at ugaliin ang madalas sa pag-inom ng tubig. Samantala, alamin natin ang update sa level ng mga dam na apektado din ng matinding init. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.